Oh. So, kaya nga lagi nilang sinasabi, ano, ay, awang no makurkurta na kasanungay nga prinsipe uno prinsesa. No? Eh, sabi ni Brother Jaime kanina, kahit walang, wala kang kapera-pera, eh, tinawag kang prinsipe, di wow.
Masaya.
Ano, masaya, di ba? Masaya. Ngayon, pag sabihin, naghihirap ka naman. Alam niyo, sa totoo lang, ito'y napakatinding bagay talaga na talagang marami tayong dadalasin pa dito, being prinsesa at prinsipe tayo. Kasi patutunayan pa natin kung paano tayo naging prinsesa at prinsipe. Yan isang hamon. Okay lang sa mga ayaw pang maging prinsipe at prinsesa at wala silang patutunayan. Pero bakit, bakit magpapatunay tayo?
Sinabing lahat ng prinsipe pumila.
Patutunayan po natin ang mga bagay na yan kasi nga, kung ikaw ay prinsesa at prinsipe, ibig sabihin ng tatay at nanay mo ay hari at reyna.
Oo.
Paano maging hari at reyna si Ama Adan at Ina Eva? Kasi sila lang naman, si Ama Adan lang naman ang Diyos naging tao. At ang si Amang Adan lang naman ang bumubuhay sa ating lahat. Dahil siya ang personal ng buhay, mga kapatid ko.
Lahat ng prinsipe pumila, ika.
So, ibig sabihin nito, at ibig sabihin noon, mga kapatid ko, ay maliwanag na usapan na naiba tayo.
Lahat ng prinsipe pumila na ika.
Oo.
Pero, mga kapatid ko, tayo po ang magpapaliwanag at magpapatunay sa sanlibutan na tayo ay mga prinsesa at prinsipe ng dakilang lumalang, Diyos naging tao, hari ng sanlibutan. Kaya nga sabi ko, okay lang sa mga ayaw pang tumanggap kasi wala silang patutunayan. Pero pagdating, pagdating ng sakdal, mga kapatid ko, siyempre, kung sino lang yung nagpatunay, di siya lang din. Sa bagay, kung nanamot ni Amaya, agpapada ti gungguna.
Mm.
Agpapada ti sweldo. Pare-parehas ang sweldo.
Yung nauna at saka nahuli.
Ngunit, oh, papada lang din yan ang sweldo.
Pareho.
Ngunit, may isa pang salita, no? Para naman sa mga nauna at para naman sa mga talagang nagsilbi at para naman sa talagang nag-strive, na gumawa, nag-aral para sa ganun humarap sa tao. Sabi ni Ama, pagdating ng hari ng sanlibutan at uupo na siya, ang lahat ng disipulos niya ay uupo rin. At, diya ko na na mayasping kang kuwana.
Sarap naman.
O, di ba? Katulad niya, maiha halintulad sa kanya.
Hahambing. Oh, may hahalintulad.
O, maihahambing sa kanya. So, hari yung uupo. At yung hari na yan, yung mga disipulos niya na uupo, maihahambing or kahalintulad niya. O, kahalintulad niya. Kahit pare-parehas tayo anang ano, ng, ng, uh, ano ba, gungguna nga kuna na uno sweldo. Ang mahalaga dito, yung mga nahuli, hindi sila makiupo doon sa hari. At isa ako doon sa makikiupo sa hari. O, di na'y dumdumalata.
Hindi lang ikaw. Ako rin.
Sabihin mo ito mo.
Hindi lang ikaw.
Diba?
Kaya, lahat ng reyna pumila, ika.
Anong reyna? Isa lang ang reyna, si Ama Ina Eva.
Kaya nga sabi ko nga sa inyo,
O dati ang prinsesa.
Prinsesa ta, prinsesa, prinsipe.
Prinsesa pala, pumila. Ika.
kaya nga sabi ko sa inyo po, ito'y napakalaking sa mga bagay. Kaya nga minsan yung bang mayroon pa rin yung usapan na, ay hindi ganito, hindi ganyan. Eh ganito kasi hindi pa mga prinsipe, prinsipe, mga prinsesa. Okay lang yon. Yung gustong tumanggap lang,
Ang may gusto.
eh, yun lang yon. Yung ayaw tumanggap, okay lang. Pero baka kayo yung pakaripitan ng salita ni Ama. Pare-parehas naman kami, Ama, nakinig sa'yo.
Yun lang.
Bakit naiiba sila sa amin?
Oh.
Eh, wala tayong magagawa kasi mga tao lang kayo ni Ama eh.
Oh, mag-isip na kayo, mag-isip na kayo.
Diba? Eh kami,
Mag-isip na kayo, kabaga.
Mga anak.
eh siyempre naawat. Imagine, hindi lang basta anak yan. Mga prinsesa at prinsipe ng dakilang lumala.
Prince. Prinsipe pa.
Diyos naging tao.
Ang tanong sa kanya, parehas nating nakinig, eh ano naman kaya ang narinig niya?
Po.
Bakit hindi parehas?
Ang
Eh kasi,
Hindi nga,
nabanggit.
repeater,
naiba kasi hindi
Naiba nga.
repeater lang naman sila eh.
nagamiris.
Hindi nga nagamiris eh.
Ayun, yun ang, ang gusto kong ipaliwanag din.
Kasi ganito yan. Kasi dun sa tanong na sabi,
Hindi nga siya nagamiris. Dahil nakinig.
Nag, nakinig pero hindi nagamiris.
Ama, bakit naiba sila sa amin gayong?
Isa lang.
Isa lang.
Pare-parehas lang kaming nakinig sa'yo.
Mm-hmm.
I- ikaw lang pinagdinggan namin.
Hindi nga naman siya nag...
No? Nakinig kami sa inyo. At nanirahan pa kami dito. Iji Ilocano ngamin kakunana niya.
Yun.
Ama, apay nga na idumada kada kami. Idinto tagpa may maysa.
Surga di sa undang.
May may istorya ni Ama nila. Idinto ta may maysa kalaeng nga nagadalam mi. May maysa kalaeng nga nagisuro kada kami. May maysa kalaeng nga nagdenggan mi. Nagnaed kami pa'y dito'y alugar.
Oh, yan.
Wow, ano?
Ah.
Oh, pero bakit?
Sinapan pa rin.
Eh, yun lang simpleng sa usapan ko lang muna. Eh, wala tayong magagawa kasi tao lang kayo ni Ama eh. Eh, siyempre ako talagang naka, nakaiba. As si prinsesa ng ama, prinsesa ng ina, o di ibang-iba. Ngayon ang usapan, paano ka naman naging prinsesa? Kaya nga dun sa usapan pa lamang, sabi ni, sabi sa akin ni Brother Narciso, wala tayong magagawa kasi nahuli na sila. Kung hindi nila tanggapin na nahuli sila, at ang napakasakit, yung tinuruan mo, mas magaling na sa'yo.
Oo.
At yung tinuruan mo, yun ang magki-question sa'yo. Bakit, paano naging ganon? Mga kapatid ko. Kasi nga, imagine mo lang, unang-una lang ha, sa usapan. Kasi sabi nila, iba doon sa motherland, marami silang gawa-gawa. Siguro nga. Kasi dito, I was one, I am very proud to say, mga kapatid ko, na isa sa mga bagay na dito, only in the motherland, only in motherland. O dito lang sa motherland, hindi kasali ang promised land. Only in the motherland, only sa grupong ito, ini-emphasize ko, ini-emphasize natin na si Ama Martiniano o Ama nga Arime.
Kinakanta nila doon.
Pero hindi, hindi, hindi napaliwanag.
Pero hindi nila alam. O, hindi na paliwanag, walang nakaalam. Ngayon pag sinabi, ni Ama Pudno nga ari, ayaw mo bagbaga dita brother, tahan na yung baga dita.
<laughs>
Kaya sabi ko, only in the motherland.
Bueno.
Na napatunayan, ibinabantog natin, ipinapakilala natin na si Ama Martiniano is actually the king na ama natin o ama nga arimi. Kaya nga, bulag ka ba? Nalaman mo na hari ang ama mo, hindi ka prinsesa?
<laughs> Oh.
O di hindi. O di ba? Or hindi mo tinanggap ng ama mo, hari? Let's say sabihin na, apay kasano ko mga ari ni Ama Martiniano mo ngay, nakasyurpan laeng, awan mo bis-bis tina, o awan pa'y alahas na idi.
Kaibigan.
O, yun ang tanong. E kay sungar tatamad, paano ka maging prinsesa? Eh, wala ka rin ka, wala ka ring bling-blang. Ini Ama Martiniano, paano naging hari?
Hari
Eh katulad mo din, nakasyurpan lang din. Ay, dito pala yung yung t-shirt niya.
Ay, naka-t-shirt.
Yan, hindi niya binili yung t-shirt niya. Promo pa yan ng G C, di ba? G C ang ano niya yan, di ba? May tatak ng G C yan. G C Appliances yan eh.
May klase.
Di ba? Ibinigay lang yan, ibinigay din sa kanya, pero pin-, tinatakan nila na God is love, life, and life. Oh.
Light hello.
Walang brand yung t-shirt niya. May-ari ganyan, magsusuot walang brand.
Yeah.
Oh, tinan mo.
Ayan, si Ama Martiniano.
Eh, sa'yo, Mama Martin, paano? Kaya hindi rin nila matanggap. Kaya nga, actually sa Promised Land, nasyak din sila. Si Ama Martiniano hari. Ay, mo data, bagbaga, brother. Tanay baga.
Eh,
Of course, masyak sila.
eh walang kurbata.
Ang tagal nila nakita.
Wala sila alahas ito.
Walang tsinelas. No?
Walang kurbata.
Ano sabi ni Sister, Sister Stella? Agkape, awan pa'y kanugatas na. Oh, pagkatapos, ada jay lang, mga, mga isuna, ngilngilawan pa eh, bubuutin pa kin, ari di jay.
Ay, magbubuot.
Kaya nasyak sila. Tapos taga-mother lang masasabi, si Ama Martiniano eh hari. Ano? Siyempre talagang masyasyak sila.
Si Ama Martiniano, personal ng Diyos.
Oh, ngayon ang problema, kaya nga nung napunta na doon, hindi ba tinaawit nyo o ang mga arime o, o ang mga patol me?
Oh.
Sino yon?
Si Ama Martiniano.
Sa bagay, yung ama na tinatawag nila, hindi pa rin naman nila alam. O, di ba? Kaya sabi ko, kahit anong sabihin nila, only in the motherland. At being only in the motherland na si Ama Martiniano is natawag na hari, natawag na Diyos Ama. Ora niya magkukuhandan ah. Anyway, anak na ng hari at reyna. O, di ba? Napakalaking bagay yun. Kahit sabihin mo pang may paradise doon, mga kapatid ko, eh yung mismong nagturo sa kanila, hindi nila kilala. O, alam nyo ang totoo, kunada ni, kuna ni Ama, uray sa dinno ti papanan nyo, adda kada kayo. Paano namang naririyan si Ama kahit saan tayo mapunta?
Wala kang
Buhay siya ay naga.
Yung personal ng buhay eh.
Kasi hindi nila alam din na si Ama Martiniano is personal ng buhay.
Kaya di ba buhay?
Kaya nga may usapan.
Elohim.
Ang sabi nila, kailangan sila mag-behave sa loob ng promised land.
Nga.
Kailangan sila mag-behave. Why? Even though na hindi nila makita yung personal ni Ama, adda ni Ama kanyada. Ngam sarita nga adda ni Ama kanyada, ngam handa mo mapanagnagan.
No, ayan na.
No ayan natoy ni Ama kanyada.
Kanya da. <laughs>
Oh, adda ni Ama kada kami.
Hindi lang makita kami.
Di ba?
Eh.
Adda ka kada kami. Dito'y kari alugar. Pero kung tanungin mo, nasa nga si Ama?
Hindi mo makita.
Adda ni Amahan tayo lang makita.
Mm, di tunay.
Hindi eh, daging ka.
Di biyag na dato.
Anggara, D J Promise Land.
Yun yung tanong.
Hindi.
Adda ni Ama kada tayo. Mag-behave lang tayo. Nagawa na?
<laughs>
Oh, adda ni Ama kada tayo.
Da. Da.
Hantayo lang makita. Pero hindi nila alam, adda ni Ama kada tayo, tayo so di biyag tayo.
Why? Siya, yun, yun.
Kaya di ama ka may sa
Oh,
Kaya nga, personal ng buhay.
isa.
adda ni Ama kada tayo, tayo so di biyag tayo.
Ano, ano.
Yun yung buhay natin.
Ay, niya nga kita niya.
Pero pag tinanong mo, ayan na nga rod nga, salita. Kaya nga, kasi nung tinanong ko yan, oh, amom sister, uray han tayo makita ti personal ni Ama.
Apa mo di kita tay? Niya pa mag-ano?
Mga
Adda ni Ama kada tayo.
Ay, doon kinakita
Kunada.
Yan na nga rod nga ni Ama kada tayo.
na tay.
<laughs>
Han tayo lang makita. Oh, dahil pupunta na ng kwento. Meron nga kwento sa ibang bansa, sinabi nakita si Ama doon. O di adda mo ila kanya da jay, manunga ta di nga aman.
<laughs>
At kanya da jay promise land, at dapay di sa bali nga pagilyan. At dapay ka da jay lalako chicharon.
Tanong, tanong nung nagpunta tayo doon yung huli, sabi ni Berto, ginusto ni Ama ang lumayo sa atin para pagkitaan niya yung, yung nagbambannugan niya, sabi niya.
Oh, imagine mo yan. Yung bunga, bunga ng kanyang pagtuturo, bunga ng kanyang sakripisyo.
Oo. Oo.
Ano yung sinabi?
Pero ten tinanong ko, eh, lumayo ba si Ama sa atin? Kunak.
Mm.
Nawala ba si Ama sa atin? Kunak yun. Hindi nakasagot eh.
Okay.
Eh ma'am, bakit natin sinasabi ang katuruang ito ang katotohanan?
Okay. Bakit ko sinasabi na ang katuruang ito is katotohanan?
Kinabubuhay mo eh.
Kasi nga, mga kapatid ko, isa pa lamang ito ah, para bago mag-ano. Ang katuruang ito, pagsasabi mo, iisang Diyos o iisang Diyos, langit, lupa, Adan. Okay. Ito muna ang langit, lupa, Adan kasi direct ito. Okay, dalawa lang, dalawa lang, langit at lupa lang. Sino magsasabi hindi katotohanan ng langit at lupa?
Ah, sino? Sino?
Sige nga, sa, sa, sa lahat ng tao, paano nyo patutunayan na ang langit at lupa hindi katotohanan?
Mm.
<laughs>
Pero ginagamit.
Pag J ninety-eight billion nga human being, iba pa yung mga animals and mammals, hindi totoo ang, ang lupa?
Langit at lupa? Langit at lupa.
Hindi totoo ang langit at lupa?
Totoo yun.
Pag umulan, um, uulan yan. Kahit ilang araw, tingnan mo, ang daming nabaha. O, kailan lang nagkaroon ng baha sa Texas? Bagyo, saan nanggaling yung tubig? Di ba ulan? Hindi totoo yung langit.
Kaya nga sabi ko, masaktan kasi walang alam. Paanong totoo? Sabihin mo sa akin. Hindi totoo yung sinasabi mong lupa.
Hmm?
Saan ka nakaapak?
Saan ka nakatira?
Di ba? Saan ka nakatira? Sa ibabaw ng lupa, sabihin mo.
Biblia.
Ngayon sabihin mo, ay hindi, gawa-gawa mo lang yan.
Hmm?
Bakit nakatira siya sa Biblia?
Imagine mo, lupa, gawa-gawa lang. Hindi katotohanan. Kaya nga sabi ko sa inyo, yan yung proof na katotohanan. Saan ka ba nakatira?
Oh, kaya nga, tumapak ka nga doon sa Biblia.
Ikaw mismo ang magpapatunay.
Wala kaming Biblia.
Kaya mo bang mabuhay na nakali, naka, naka, nakalutang? Kaya mo, sino sa atin ang kaya mabuhay na nakalutang? Wala. Alam nyo, sabi nga nila, ang hirap daw maging seaman. Kasi yung pag-alon-alon daw ng tubig, pag hindi ka pa sanay, talagang masusuka ka.
Oh, nahihilo.
Totoo. Oh, nakakahilo kaya yun.
O, tingnan mo ah, tubig yun ah. Kaysa sa lupa usapan. Yung tubig, umaalon-alon, mararamdaman mo. Kaya ka masusuka.
Nakakahilo.
Ibig sabihin yung tubig, tunay. Kasi nararamdaman mo eh. Yung lupa, may sasakyan ka? Pinagpapatakbo mo, ano, nakalutang yung sa tubig, nakalutang sa lupa? Hindi! Mga kapatid ko, kaya yun ang patunay ko. Bakit ko sinasabing totoo ang katuruang ito? Tayo mismo ang nagpapatotoo, you like it or not. Oh, ang mga mayayaman kahit ang mahal ng lupa, bibili ng lupa.
Tao nagpapatotoo.
Ibig nyo sabihin, wala lang yung lupa na binili nila? Mayroon, pinapatayon nga nila ng kondominium. Oh, sabihin nyo sa akin, mali. Sabihin nyo sa akin, kasinungalingan yung lupa. Kaya nga sabi ko nga, pag-isipan natin, mga kapatid ko. Then pupunta tayo kay Adan. Yun ang salita nila. Nilikha lang ng Diyos. Mag-isip tayo. Okay. Nilikha lang ng Diyos. Eh, ikaw kaya?
Hindi ka ni Kristo.
Di ba? Ikaw kaya? Sino naman lumikha sa'yo? Di ba? So, kaya kailangan, mga kapatid ko na, nilikha, nilikha ng eka niya ng, uh, nilikha, nilikha ng uh, Diyos si Adan. Okay. Ang usapan, sino naman lumikha sa'yo? Ang problema, ang lumikha sa'yo, yung tatay mo eh, yung nanay mo eh. Sinong mas mataas? Yung nanay at tatay mo o yung Diyos?
Yes. Siyempre.
Kaya ang tindi ng usapan, kaya nga sabi nga, minsan nga nagsabi ng, eh, ang Diyos, si Adan nilikha lang ng Diyos.
Hindi kasi matanggap na wala sa Biblia.
Eh, ikaw naman, sino man lumikha sa'yo?
Ang nilalang.
Oh. Yung lumikha ba sa'yo, Diyos naman.
Kaya yung, yun po yung kailangan. Kaya nga alam mo, dahil hindi natin alam yung kahulugan ng salita, sige dakdak tayo ng dakdak na hindi natin alam kung ano yung pinagsasalita natin. Ngunit pag na-question na,
Yun na.
yun ang problema. Ano? Kaya kanina pa, no? Anong masama sa sinabi ko? Katuruan langit lupa Adan. Kung totoo naman. O sasabihin mo, Adan, okay. Kung ayaw mo si Adan, eh, saan nanggaling yung wangis mo? O, saan nagmula ang wangis mo?
Kay Jesus na
Mga kapatid ko. At dito sa langit lupa Adan, sinong tao dito? Si Adan. Mga kapatid ko, yun lang, si Adan lang. Si Adan ang nagmula ng wangis natin. Kahit na yung unggoy eh, nagmula din kay Adan. Kahit yung pusa nagmula din kay Adan. Paano? Kasi tao yan sila noon, pero na-reincarnate sila. Bakit sila na-reincarnate? Para sa ganon, mga kapatid ko, sila ay magsilbi sa buhay sa atin na mga tao.
sa mga buhay.
Magsisilbihan sila na mga, sa atin na mga tao. Kasi nung sila ay nabubuhay, hindi nga nila alam yung Diyos. Eh nung namatay, totoo naman eh, pag namatay ka, makikita mo ang Diyos.
Makikilala mo.
Makikilala mo ang Diyos pag namatay ka. Kaya nga, sabi nga ni Ama, bago pa mangyari yon, unahan mo na para hindi ka po maging ganon.
Bakit ganon? Uh, saka mo lang makikilala ang Diyos pag patay ka na.
Paano ko makikilala? Ay, paano mo makikilala ang Diyos? Kasi ngayong buhay ka, sinasabi ko, ang tunay na Diyos ay ang liwanag. Ay, patpatyam, pinarswalang ata ni Diyos Ama. O, di ka niwala. Sinasabi ko sa'yo, yung lupa tunay, ay, dagalan dayta. O di, langit, ay langit lang deta, makwam lang deta, nagtudo. Okay, sige. O di wala, ayaw mo nga, magaling ka nga, nag-aral ka nga, doktorit ka nga, abogado ka nga, and so on. Di ayaw mo pakinggan. Pag namatay ka, saan ka ililibing? Sa lupa. Pwede naman. Ngayon, hindi rin lilibing po. Susunugin. Pag nasunog, iwarada niya, dust in the wind.
Ay, sa banga.
Yung ashes ba? O, di ba? Isasaboy na lang. Eh, sabi nga nila minsan, pag namatay yung may mga tao, sabi, i- isaboy mo ako sa maluwang na karagatan. Saboy mo, mga ganun, may mga salita. Ngayon, mayroon ng ano, garden na sementeryo. O, wag na natin muna pag-usapan yan.
Heaven. Heaven Garden.
So,
Heaven's Garden. Heaven's Garden.